Bismillahirrahmanirrahim. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayong araw po ay nandito tayo sa Gate 7 ng Masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At alhamdulillah ay meron pong larawan dito na malaki na makikita natin ang kabuuan ng Masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At dito po makikita natin yung tinatawag na dito mismo, yung sa baba nito, yung libingan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, katabi niya yung libingan ni Abu Bakar As-Siddiq at saka si Umar ibn Khattab radiyallahu anhum. At doon din mo sa pagitan ng mimbar niya at sa pagitan ng kanyang bahay na ngayon ay libingan, ayun po ang tinatawag na Rawdah. At ngayon po, papakita natin sa inyo yung larawan, malaking larawan ng tinatawag ng mimbar ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngayon po ay nakikita po natin sa larawan, ito po ang mimbar ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya na ang pagitan ng mimbar at ang kanyang bahay, ibig sabihin yung kanyang libingan sa panahon natin ngayon, dahil ang mga propeta kung saan sila namatay ay doon po sila nilibing. Kaya itong mimbar niya hanggang doon sa kanyang libingan, ay yung dating bahay niya, ayan po ang tinatawag na Rawdah. Ibig sabihin ay Rawdah ay hardin ng paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dito po makikita natin yung tinatawag na bahay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, at dito siya nilibing. Ito po ang makikita natin pag tayo ay nasa loob ng masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at tayo ay bibisita doon sa libingan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Makikita po natin, una makikita natin ito, ang libingan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at katabi niya yung kay Abu Bakar at kay Umar radiyallahu anhum. Ito ay may harang po, hindi po natin makita yung sa loob. At ito po ay pinangalagaan po ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng hari ng Saudi Arabia. Nilagyan po nila ng harang sa taas, sa baba, at dito sa mismong mga gilid ng libingan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil ayon po sa mga nagkwento, ay marami pong may mga sumubok na po na gusto nilang nakawin ang bangkay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya nilagyan po ng harang ang libingan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam upang ito ay mapangalagaan sa mga masasamang tao. Ngayon po, dahil hindi po tayo nakapasok ngayon, dahil wala po tayong appointment, napakahirap po mag-appointment dahil panahon po ito ng pandemic. Kaya at least po ay meron kayong background, nakita niyo po yung mimbar ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at ganun din yung makikita niyo pag kayo ay makapasok na doon sa libingan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na ito po ay nasa loob ng masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ngunit ito po ay may mga harang.
Kaya ito po ay parang nakaseparate na po sa masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kami po muli ay nagpapasalamat sa inyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.